Magandang araw po sa inyong lahat. Pag-usapan natin ngayon ang talbos ng ampalaya, ang dahon na mas mapait pa sa ex mo. Heto na, aalamin natin ang 10 nakakamanghang benepisyo ng pagkain ng talbos ng ampalaya sa ating katawan. Pang-una sa ating listahan, pinakamalakas na kakampi laban sa diabetes. Ito po ang pinakasikat sa lahat at ito po ay sinusuportahan ng maraming pag-aaral. Alam natin na yung bunga ay para sa diabetes, pero ang talbos ay mas konsentrado pa sa ilang sangkap. Meron po itong tatlong magic compounds, charantin, vicine at polypeptide P. Isipin ninyo po ang katawan nating may diabetes. Ang asukal sa dugo ay parang mga taong gustong pumasok sa loob ng bahay, ang ating cells. Pero ayaw bumukas ng pinto dahil may problema sa susi, ang insulin. Ang ginagawa ng mga sangkap sa talbos ng ampalaya para silang isang dalubhasang locksmith. Tumutulong sila na ayusin ang susi o di kaya'y gumawa ng duplicate key para bumukas ang mga pinto at makapasok ang asukal. Ang resulta, nababawasan ng asukal na nakatambay sa ating dugo. Hindi po ito kapalit ng inyong gamot, pero isa itong napakalakas na alay o katulong para mas mapaganda ang inyong blood sugar control. Pangalawa sa ating listahan, mabisang proteksyon sa ating puso. Ang sakit sa puso ay hindi lang dahil sa isang bagay, marami itong sanhi. At ang maganda sa talbos ng ampalaya, marami rin itong paraan para tumulong. Una, mayaman po ito sa potassium. Ang potassium ay parang kalaban ng sobrang alat o sodium sa ating katawan. Ito yung nagre-relax sa ating mga ugat para hindi po masikip ang daluyan ng dugo at hindi tumaas ang blood pressure. Pangalawa, mayaman ito sa fiber at antioxidants na tumutulong na parang walis na nagtatanggal ng bad cholesterol o LDL sa ating dugo para hindi ito magbara sa ating mga ugat. Kaya sa isang simpleng pag-inom ng pinaglagaan nito, para mo na ring binigyan ng general cleaning at maintenance ang iyong puso at mga ugat. Pangatlo sa ating listahan, isang pampalakas ng resistensya. Kung ikaw ay laging sinisipon, inuubo o tinatrangkaso, baka kulang ka sa vitamin C. At dito po, hindi pahuhuli ang talbos ng ampalaya. Ito ay siksik na siksik sa vitamin C na siyang general ng ating immune system o depensa ng katawan. Ang vitamin C ang nagbibigay ng lakas at sigla sa ating mga white blood cells, ang mga sundalo na lumalaban sa mga mikrobyo. Kapag malakas sila, bago pa man makapaminsala ang virus o bakterya, nasusugpo na nila agad ito. Kaya ang regular na pagkain nito, lalo na sa panahon na uso ang sakit, ay parang paglalagay ng isang malaking pader o force field sa paligid ng iyong katawan para hindi ka basta-basta tablan. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, lunas sa mga problema sa balat.
Nakakainis ba ang mga tigyawat, pigsa, galis o iba pang impeksyon sa balat na pabalik-balik? Ito po ay madalas sanhi ng bakterya at dumi sa ating dugo. Ang talbos ng ampalaya ay may malakas na blood purifying properties o kakayahang maglinis ng dugo. Meron din itong natural na panlaban sa fungi at bakterya. Ang pag-inom sa pinaglagaan nito o minsan ay pagpapahid pagkatapos ilaga ay nakakatulong na patayin ang mga mikrobyong ito mula sa loob at sa labas. Kaya kung gusto mong kuminis ang iyong balat sa natural at murang paraan, ito ang isa sa mga sekreto na dapat mong subukan. Panglima sa ating listahan, ginhawa sa mga may hika at sakit sa buga. Ang talbos ng ampalaya ay matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina bilang lunas sa mga problema sa paghinga. Ito ay mayroong antihistamine at anti-inflammatory na epekto. Para saan yan? Kapag inaatake ng hika o allergy, naglalabas ang katawan natin ng histamine na siyang nagpapasikip sa ating daanan ng hangin. Tumutulong ang talbos ng ampalaya na pigilan ito. Nakakatulong din itong ilabas ang plema o expectorant, kaya mas gagaan ang iyong paghinga at mababawasan ang pag-ubo. Ito ay isang magandang suporta sa ating mga baga. Pang-anim sa ating listahan, natural na detoxifier o pampalinis ng atay. Ang atay o liver natin ay siyang pangunahing filter ng ating katawan. Lahat ng kinakain nating may kemikal, gamot na iniinom, at alak, sa atay lahat yan dumadaan. Kaya over time, napapagod din ito. Ang talbos ng ampalaya, dahil sa dami ng antioxidants, ay tumutulong sa atay na mag-detoxify o magtanggal ng mga lason. Isipin ninyo po, para ninyong binibigyan ng isang mabait na katulong sa inyong atay para mas gumaan ang kanyang trabaho at mapanatili siyang malusog at nagagampanan ng maayos ang kanyang tungkulin. Pampito sa ating listahan, pananggalang laban sa kanser. Tulad ng bunga, ang talbos ng ampalaya ay puno rin ng mga anti-cancer properties. Mayaman ito sa flavonoids at phenols na siyang lumalaban sa mga free radicals, yung mga sirang selula na maaaring maging simula ng kanser. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang katas nito ay may kakayahang pigilan ang pagdami ng ilang uri ng cancer cells. Tandaan po, hindi ito gamot, pero isa itong malakas na preventative food. Sa bawat pagkain mo nito, para kang naglalagay ng maliliit na sundalo sa iyong katawan. Pangwalo sa ating listahan, pampalinaw ng paningin. Ang mata natin ay isa sa mga unang naapektuhan habang tayo'y tumatanda. Ang talbos ng ampalaya ay sagana sa vitamin A at beta-carotene na mga super nutrients para sa ating mga mata.
Ang vitamin A ay tumutulong na maprotektahan ang ating kornea at pinipigilan din nito ang pagkakaroon ng night blindness o yung hirap makakita sa dilim. Ang beta-carotene naman ay lumalaban sa pagkasira ng ating mga mata dahil sa pag-edad. Ang pagkain nito ay isang paraan para mapanatili nating malinaw ang ating paningin. Pangsyam sa ating listahan, nagpapabilis ng paghilom ng sugat. Dahil sa taas na taglay nitong vitamin C, ang talbos ng ampalaya ay napakahalaga sa paggawa ng collagen. Ano ang collagen? Siya po ang pangunahing pandikit ng ating katawan. Ito ang kailangan para maging matibay ang ating balat at para mas mabilis na magdikit at magsara ang mga sugat. Kaya kung ikaw ay bagong opera o may sugat na matagal gumaling, ang pag-inom ng pinaglagaan nito ay makakatulong na pabilisin ang proseso ng paggaling mula sa loob ng iyong katawan. At ang pangsampu sa ating listahan, pampalakas ng buto. Maaari ninyong hindi ito alam, pero ang talbos ng ampalaya ay nagtataglay din ng vitamin K. Ang vitamin K ay napakaimportante para sa kalusugan ng ating mga buto. Ito po ang tumutulong na dalhin ang calcium mula sa dugo papunta sa ating mga buto para maging siksik at matibay ito. Kahit gaano karami ang calcium na iinumin mo, kung kulang ka sa vitamin K, hindi ito magagamit ng maayos at matalaas. Ang talbos ng ampalaya ay nagbibigay ng mahalagang bitaminang ito para masiguradong malakas ang inyong mga buto laban sa osteoporosis. Ayan po, 10 dahilan kung bakit hindi natin dapat minamaliit at itinatapon ang talbos ng ampalaya. Tandaan, sa likod ng pait nito ay may nakatagong tamis ng kalusugan. Salamat po sa inyong panonood at God bless.